So, natuloy akong namili, guys, no? Tinago ko lang ito kasi pinakain ko muna. Tinago ko rito. Pinakain ko muna eh. Ayan. Ngayon, ilalabas ko na. Bibigay natin yung kanyang ano. Ay, sus! Ba't ganun ang hagis? Ay, pambalot natin. Lagay mo dyan, lagay mo dyan. Pambalot natin sa kulungan ni Turtle. That's mine.
Mama, mama.
Lagay mo dyan, lagay mo dyan. Ah, ano pa yan? Uy. Meron niyang gustong-gusto dyan, sigurado. Wow! Ay! Ay, ay. Ah, napapasayaw na. <laughs> Opo, opo. Ano pa yan? Ano? Ha? Tatapon na. Tatapon na daw ito kasi wala na. Okay. Tapon na. Okay, tatapon ko na. Ano pa yan? Ano yan? Hindi naman marker yan, ma. Yan, ito na yung para sa kanyang glue gun. Aming gagamitin. Give, mama. Give. Yan. Hindi niya alam kung saan gagamitin yan. Mamaya matutuwa yan.
Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Open mo, open, open. Open mo. Open mo to. Open mo rito, oh. Ayan, oh. Open mo. Na, open. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa na naman. Ayan, oh. Oh. That's mine. Okay, thank you. Itong pagong na to, layas na rin eh. Tingnan nyo ha, inilagay ko siya dun sa gilid. So, nag-walk siya hanggang dyan. Hinahanap ko, akala ko nasa ilalim ng aming ref. Payuko-yuko pa ako. Alam nyo kung nasaan. Ayun oh. Naglalakwatsa oh. Ayan. Hindi ko alam kung hahayaan ko na lang muna. Kasi baka pag hinayaan ko, ako tong mahirapan mamaya kung saan magsuksok. Hindi ko alam kung saan hahanapin. Oh. Layas na rin eh, oh. Ay, nako. Saan kita hahanapin mamaya pag ikay, ano, para kung kakain ito? Oh, saan mo pupunta? Pag nagsuksok ka dyan, saan kita hahanapin? Ay, ito naman eh. Para kang yung amo mong ano, tigas ulo. Mamaya ka na muna maglakwatsa. Oy, kakain muna ako. Okay?